Wow! Ang cute naman ng alkansya. Pinapangarap ko itong isa. Danny, anong meron ka?
Mayroon akong kaparehong alkansya, pero siguradong may laman sa loob. Basagin natin ang sayo muna. May martilyo ako rito. Wow! Ang daming candy sa loob. Ayos yan! Gusto ko pang basagin itong alkansya. Masaya ito. Britney, bakit ganyan ang mukha mo? Oh, mukhang tsokolate ang piraso na ito. Tikman natin. Ang sarap. Masarap ito. At ngayon, panahon na para sa alkansya ko.
Pero ang alkansya ko, bakit mo ito sinira? Talagang galit ako sa'yo, Danny!
Ang sarap. Nakakatawa ka kapag galit ka, Britney. Well, may ideya ako, Danny. Kunin natin itong pie. At ngayon, ihagis natin ang ilang candy sa bibig ko at umatake.
Ano? Hindi, Britney, itigil mo yan. Ano?
Binuksan mo ang aking alkansya. Sayang naman. Gusto ko sanang gawin yun mag-isa. Wow! Ano ang nasa loob? Oh, ang daming pera. Nakakamangha. Pwede akong bumili ng kahit ano gusto ko? Astig! Hi! Pabili ng malaking ice cream ngayon. Siyempre, heto na. Oh, ang sarap. Sige, magpatuloy tayo. O sige, ibigay mo sa akin ang pinakamalaking lollipop na meron ka. Sige, narito ang isang malaking lollipop. Wow, hindi pa ako nagkakaroon ng ganito. Ibigay mo sa akin yan. Salamat. Ang sarap. Nako, nauhulog ako.
Oh, McDonald's! Tamang-tama. Ibenta mo sa akin ang pinakamalaking ulam ninyo para sa lahat ng perang ito. Gutom na gutom na ako.
Magaling. Meron kami ng kailangan mo. Combo ito. Salamat. Subukan ko nga. Super. Ang burger ay sobrang kahanga-hanga.
Ano yung tunog? Danny, ikaw ba yan? Ang laki mo!
Oh, lumabas ako para maghapunan gamit ang lahat ng pera ko. Masarap ito.
Danny, ang saya mo at ang bilog mo. Gaano karaming candy ang kinain mo para maging ganito kalaki?
Marami, pero... Oo, gusto ko rin ang candy mo. Ang sarap. No?
Danny, may puwang ka pa ba para sa mga candy na ito? Nakakatawa. Ano? Isang cactus? Tingnan natin ang mga tinik nito. Ah! Ang talim! Ang cactus ko mukhang tsokolate. Danny, ano yung sayo?
Natatakot ako. Ayokong tingnan ito. Natatakot ako.
Sige, hahawakan ko ito. Sandali, wala akong naramdaman. Ang kakaiba, may mali dito.
Ang mga tinik ay hindi matalas.
Eh, hintay! Ito ba sa tsokolate? Oo, meron akong chocolate na cactus. Ang swerte ko! Pwede ko itong kainin. Ang sarap. Mas mabuti ito kaysa sa totoong bagay. Kamangha-mangha. Masaya ako para sa iyo, Danny. Pero may totoo ako. Ano ang gagawin ko rito? Tama. Alisin natin ang mga tinik gamit ang lagare.
Mas mabuti na yan. Hugutin natin ito. Ngayon, hiwain natin ito sa mga piraso. Mas mukhang masarap ito sa ganitong paraan. Sunod, ilalagay natin ito sa palayok at tatakpan ito ng maraming pulot. Oh, oo. Sana magiging masarap ito. Ako'y naglalaway na. Ngayon ay gagamit tayo ng burner. Wow, napakalakas nito. Initin natin ito. Chase. <laughs> And yo, maaari natin itong tikman. Mukhang napakasarap. Oh, wow. Wow, talagang masarap. Johnny, puro ka tsokolate. Sana maging mas maingat ka sa pagkain ng cactus.
Hindi ko kaya. Napakasarap. Ang hirap tumigil. Punong-puno na ako ng tsokolate.
Oh, habang tulog si Danny, magandang oportunidad ito para subukan ang kanyang cactus. Magputol tayo ng isang piraso. Ngayon, ilagay ito sa mangkok at tunawin gamit ang burner. Perfecto! Ngayon, pwede kong ilubog ang aking cactus sa tsokolate na ito. Oh, sige, subukan natin ito ng sabay. Oh, tingin ko magiging sobrang sarap ito. Tama ako. Ang galing talaga. Gustong-gusto ko ito. Hoy! Anong nangyari sa cactus ko? Ah, hindi ako kumain ng ganoon karami. Oh, Britney, ninakaw mo ang cactus ko. Ginawa mong tsokolate na sarsa yon. Hindi ko inaprubahan yon.
Okay. Hindi, hindi, hindi. May mas magandang ideya ako. Subukan mo ang cactus ko.
Talaga? Bakit ko gagawin yan?
Sige na, isawsaw mo sa tsokolate gaya ko. Hindi ka magsisisi. Magpakatapang ka.
Sige, subukan natin. Wow, talagang masarap! Magandang kombinasyon ang naisip mo, Britney.
Salamat. Wow, mga bulaklak ba ito? Ang gaganda nila!
Oh, at ang bango nila. Britney, paano naman sa'yo? Sa akin walang amoy.
Pero bakit hindi? Sandali, tsokolate ba sila? Oo, hindi ito tunay. Pero mas mabuti pa nga yon. Ang sarap! Gusto kong subukan ang isa pang talulot.
Talaga? Ang bango ng bulaklak ko. Paano kung tsokolate rin ito? Ew, nakakadiriri yan! Hindi yan tsokolate! Totoo yan! Ugh! Britney, huwag kang tumawa. Kailangan ko lang tingnan.
Kaya ano ang gagawin ko sa mga bulaklak ko? Oh, may naisip ako. Tatawagan ko ang chef. Heto ang chef. Gawin mo ng kahit ano ang aking mga chocolate na rosas, please. Nag-iisip ako.
Danny, tumigil ka sa panggugulo. Hayaan mo ako mag-isip. Shh. Oh, kailangan ko ng cloche. Britney, pakiangat ito.
Bakit ko gagawin yan? Ano ito?
Palamutian ko ang cake na ito ng mga chocolate roses mo para sa'yo.
Oh, ang ganda nito. Salamat. Ito ba ay para sa akin? Salamat. Subukan natin ito. Danny, umalis ka rito. Ang cake na ito ay akin.
Sige. Oh, may mga bulaklak din ako at ibibigay ko ito kay Britney. Mahal kong kaibigan, ang mga bulaklak na ito ay para sa'yo.
Wow! Hindi mo pa ako nabibigyan ng mga bulaklak dati? Salamat! Ang gaganda nila. Sige, Danny, maaari kitang bigyan ng isang piraso ng cake. Salamat. Magsama tayong uminom ng tsa. Ibubuhos ko ito sa mga baso ko dito. Handa na. Isang tasa para sa iyo at isang tasa para sa akin.
Ang sarap.
Iniisip ko kung ano ito. Hindi ko pa ma-figure out. Tingnan natin ang mas malapitan. Ilabas natin mula sa kahon. Wow, may chocolate bomb ako. Ang sarap! At ano ang nasa loob? Ang tsokolate? Likido yon. Astig, sobrang natutuwa ako.
Talaga? Anong meron ako? Oh! Itong bombang ito ay medyo nakakatakam. Subukan ko nga. Oh, hindi. Sabon ito. Ugh. Ew! Nagbubuga ako ng maraming bula mula sa bibig ko.
Talagang dinilaan mo ang totoong bath bomb? Nakakatawa!
Talaga? Kailangan ko itong gamitin sa tamang layunin. May ideya ako. Maligo tayo. Tingnan mo, bumubula ito. Ang lahat ay natatakpan ng bula. Maliligo na ako. Tingnan mo kung gaano ako kaganda. Pinalitan ako ng bubble bath na ito sa isang tunay na ganda. Danny, ano sa tingin mo?
Oh, Britney! Ang gaganda nila! Kamangha-mangha! Sa palagay ko'y umiibig ako!
Kadiri, Danny, magkakaibigan tayo. Hindi kailangan. Walang halik.
Nakakalungkot. Well, may naisip ako para sa bomb ko. Kailangan ko rin maligo. Oh, oo. Ay nako. Parang may nangyaring mali. Nasira ko ang chocolate bomb ko.
Danny, alam ko kung paano ka matutulungan. Hawakan mo ang gatas. Ibuhos natin ito sa paliguan. Oo, mas mabuti iyon. Subukan mo.
Sige, gawin natin ito ng magkasama. Hawakan ng straw.
Oh, ang bait mo.
Oh, wow! Ang sarap ng chocolate shake na ito. Britney, salamat. Nagustuhan mo ba ang aming video? Kung gayon, pindutin na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Hanggang sa muli.